Sa likod ng ngiti. Sa likod ng ngiti, may tanong ang labi. Ako ba ay sapat o kulang lagi? Minsa'y naliligaw, sa mundo'y pila sawi. Madalas ay tahimik, puso'y di mawari. Sa tuwing nabibigo, ang hirap tumayo. Ang nais ko minsan, sa mundo'y lumayo. Aking kamali ay, kitang-kita niyo, nagsusumigaw sa lahat ng dako. Upang maitago aking damdamin, ngingiting pilit upang di mapansin. Walang may alam ng aking dalahin. Mabuti pa sana ako'y naging hangin. Ngunit isang gabi, ako'y nanalangin, inaming kay bigat ng aking pasanin. Buong akala ko'y nag-iisa pa rin. Di ko napansing, nagmamasid siya sa akin. Upang marinig kanyang mga salita, aking binuklat agad ang Biblia. Doon ko na lamang, sa mulat-mula pa, siya ang tanggulang, aking kasangga. Buong puso ko siyang pasasalamatan. Hinangon niya ako sa madilim na daan. Naghihintay sana, sa akin ay kamatayan. Inahon niya sa putik ng kasalanan. Sa susunod na laban ng buhay kong ito, alam ko na ngayon kung kanino tatakbo. Walang iba kundi sa nagbigay ng buhay ko. Sa kanya ipapaayos buhay kong magulo.